Dahil dumarating ka pala yung par natin eh.
Eh, pare pa natin.
Pare, happy birthday.
Thank you, thank you, pare.
Sagot ko na. Sagot ko na yung yelo.
Oh, eh, napakaraming yelo niyan.
Ay, tatabi ko rin kay pare Chris.
Nako, eh, mukhang napakalayo ang pinagbilan nito ah.
Ha? Bakit, bakit ko sa'yo binigay?
Ako po, sisirain pala boss ko rin eh. Ang dami ng, ang dami ng yelo na rin eh.
Ala eh, hindi ako nakahuli higad eh.
Patay tayo din eh. Napakaganda nito.
Mag-ihaw ng igad.
Eh, higad sana.
Ako po, eh, mawawala na ako ng hanap buhay pagkahigit ang pinatira niyo sa akin.
Higad talaga.
Kita niyo naman.
Ay, yelo pare, tabihan mo yelo.
Oh, eh, napakasarap din ng yelo na rin. Eh, may isang mga binili rin.
Eh, eh, ah, sa ice plant, pare.
Palagay ko sa Gapan, ice plant. Meron dun eh.
Doon ako galing.
Kaya lasang tilapia ito. May ta- katabi na ng tilapia eh.
Ah, tilapia, yung malaki.
Yung malaki, yung malaki doon.
Eh, balak ko nga sana dali at birthday nga ni pare, regalo ko eh.
Pwede na kumana rin.
Hindi yata ihaw to, lasang tilapia ata.
Pwede, pwede yan.
Hindi natin pinalalagay sa mga sariwa. Eh.
ay, ay,
Yes na yes yung yellow bar na rin.
ay, siyempre, galing ka pa eh.
Alam na ako lang.
Galing plant eh.
Pare, may isang regalo para sa'yo si pare.
Sa yelo na yan. Nako, ano?
Ayan, ayan.
Meron kaming inihaw na higa dito eh.
Eh,
Eh, paborito ko pare yan, kaya lang eh, alanganin eh. Meron tayong mga tanggapan eh, pagkaya ng clear natin. Eh, sisirain ang buhos ko lalo niya. Ang higad na yan.
yeah, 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 yeah.
Ayon kasi sa pare sa punsoy, pag kumain ka ng higad, eh gaganda boses mo.
Oh.
Parang, parang ano yun, si...
Ako po, eh pala.
Parang husky boss.
Aski, eh, ito yung magiging parang Renz Verano.
Yan, husky ng konti. Oo, parang Renz Verano yun.
Ako, ayos pare. Yan pa, dumarating mo isang par natin, isang vlog Ayan.
Ayan, ayan. Oh, kami dumating pang isa.
Oh, may bisita pa. Ano kaya dala nito?
Ano kaya dala na ito? Pa?
Baka yun, eh, baka yun na yung huli na hit.
Ito, ito, baka ito may dalang higad. May dala mo bang higad?
Wala, wala, dala. Wala, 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 wala. Wala.
Naka.
Basta, kompleto na. Happy birthday.
Happy birthday, oh.
Amos Richard. Ayan. Pasok.
Thank you, thank you.
Hmm.
Happy birthday. Thank you, pare.
Happy birthday.
Si Mangkulas.
Birthday, pare.
Parang tabado na.
Ayos na.
Okay.
Harapan lang.
Si...
One run.
Pa?
Si ano, si Mang, si ano, si Dodong Cruz. Ay, Do- Dodong Abay.
Long Abay.
Si Dodong Abay.
Mang Kepweng.
Ah, nakepa eh.
Pasok. Eh, picture mo si Aga Muhlach ng San Ildefonso.
Ayan, ito. Sino?
Eh, Aga Muhlach sa Ildefonso.
Ayan, si Aga Muhlach, oh.
Ildefonso.
Ayun. Okay.
Our birthday. Hindi pare. Hindi ka, tabi ka na buddy. Tabi ka na birthday.